Isang mapagpala at malusog na umaga po sa ating lahat. Uh, ang tanggapan po ng City Population Office ang naatasan para po sa ating flag ceremony ngayong araw na ito. Dahil po ang July one o July one to thirty-one ang ating pong pagdiriwang ng ikalimampung buwan ng nutrisyon. Ano po? So, para po sa ating panalangin, ito po'y pangungunahan ni Maria Cecilia Exconde. Uh, susundan po ito ng ating pambansang awit. Uh, tapos po ang ating pong Bagong Pilipinas Hymn, Himno ng San Pablo, Panunumpa sa Watawat na pangungunahan ni Ma'am Arlene Rase, Bagong Pilipinas Pledge na pangungunahan ni Angela Crister Mojares, Panunumpa ng Lingkod Bayan ni Ginoong Marlue Belonio at Quality Policy ni Ginang Aurora Vicina.
Sandali po tayong tumahimik at damahin ang presensya ng Panginoon Diyos. Naway maging karapat-dapat nawa tayong tumanggap ng kanyang pagpapala. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong mapagmahal, taos-puso kaming nagpapasalamat sa lahat na mga biyayang ipinagkakaloob niyo po sa amin. Maraming salamat po sa patnubay na inyong ipinagkakaloob sa aming lahat ng mga kawani ng gobyerno mula sa ating pinakamamahal na ama ng lungsod, Honorable Vicente Amante. Maraming salamat din, Panginoon, dahil sa araw na ito, iyong pinagbuklod ang mga bumubuo ng iba't ibang tanggapan ng ating lokal na pamahalaan upang magampanan namin ang mga responsibilidad at tungkulin na nakaatang sa aming mga balikat. Sa pagkakataon din pong ito, gabayan niyo po kami upang maipagdiwang at maisakatuparan namin ang layunin ng Buwan ng Nutrisyon ngayon. Kasama ang pinuno ng aming tanggapan, Ginang Maylene Derequito, at sa bumubuo ng City Population Office. Pati na rin ang mga kapanalig na opisina o ahensya sa pansigurong kami ay makapagbigay sa mga serbisyong nakatutulong sa bawat isa na makamit ang wasto at sapat na nutrisyon upang maiayos ang kalusugan at kinabukasan. Dasal namin na sa buwan man ng nutrisyon o hindi, ay aming maitagpang mapagtagumpayan ang aming layuning tuparin ang pangarap sa pamamagitan ng mga programang makakatulong sa pagpapatupad ng kanilang Kalusugan. Ang lahat ng ito'y itinataas sa matamis na pangalan ng Panginoon. Amen.
Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, para iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin
Ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Muna sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan. Paulit-ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan ng talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas. Pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Marami ang magandang bukas, ang na ng bagong Pilipinas.
Po itaas ang ating kanang kamay at sabayan niyo po ako sa panunumpa. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura At bayang sinilangan. Kaysa ang bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino, kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan. Dahil ang kaunlaran ay hindi lamang sa responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Itaas po natin ulit ang ating kamay. Ako'y isang lingkod bayan. Nangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Paglilingkod ako na may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lililingin ko ang aking sariling kakayanan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ang buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga kataulian ng pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain at matatag na maginhawa at panatag na buhay. Sa aking tungkulin at hangarin ito kaysa nawa ko ng Maykapal.
We in the city government of San Pablo, the, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to a good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and take all the processes easier in the management system at all times for the attainable to the, to the attainment of ultimate goal of the city of government.
Okay po, muli po isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Bago ko po ibigay ang mga activities para po sa ating Nutrition Month, i-acknowledge ko po muna ang presence ng ating mga City Nutrition Committee headed by our Honorable Vicente B. Amante and our City Nutrition Action Officer and City Population Officer, Ma'am Maylene T. Derequito. Ganon din po, nandito po ang aming mga masisipag na Barangay Nutrition Scholars sa pangunguna ni Ma'am Rina Dayan. Ayan. Narito din po ang mga representative ng uh, iba't ibang government, uh, non-government uh, organizations. Rotary Club of San Pablo City, Main, na ang pangulo po sa kasalukuyan ay si Mister John Lim. Ang Rotary Club of San Pablo City Central sa pangunguna ni Ma'am Cecil Hesmundo. Ganon din po ang Kiwanis Club of Siete Lagos sa pangunguna ni Ma'am Eva Leo Sandrino. Kiwanis Club of Lake City sa pangunguna ni Mister Pius Ladao. San Pablo City Host Lions Club sa pangunguna ni Mister Miguel Alvero. At ang masipag din pong uh, N G O, kumbaga last but certainly not the least, ang Emerald Lions Club sa pangunguna po ngayon ni Missus Minnie Del Rio. Ganon din po ang ating representative ng Red Cross, si Ma'am Dory Cabela. Okay. So ito na po ang ating activities for Nutrition Month. So ngayon pong araw na ito ang simula, ang kick-off program. Uh, meron po tayong food parade. Sana po tayo ay pagbigyan kahit isang oras lang na hindi umulan. So ito po ay pangungunahan ng aming tanggapan, ng C N C at saka ng ating mga B N S at iba't ibang representative ng bawat departamento. Sa July three po, magkakaroon po ng seminar dito sa Pamana Hall. Ah, ang ating pong guest speaker for ah, the seminar ay magmumula po sa San Pablo City Medical Center, isa pong nutritionist dietitian. Ang kanya pong isa-seminar ay about fitness and nutrition, the secrets to a great transformation. So inaanyayahan po namin kayo sa July three, nine o'clock dito po sa Pamana Hall. On July five po, Friday, dito po gaganapin ang ating Inter-Department Slogan Contest. Inaanyayahan po ang lahat ng departamento na makibahagi sa atin pong Inter-Department Slogan Contest na may tema po na Sapipan, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. On July ten, magkakaroon po kami ng seminar on Basic Urban and Peri-Urban Agriculture Technologies and Distribution of Vegetable, Assorted Vegetable Seeds sa pangunguna po ni Senior Agriculturist and uh, siya pong uh, naka, uh, C N C member po na si Ma'am Noemi Enseo sa pamumuno po ni Ma'am Abby. Ito po ay sa July ten at ito po ay gaganapin sa Barangay San Nicolas. Sa July twelve, uh, dito rin po sa Pamana Hall, ito po yung A one Child Contest na ang kasali po ay ang ating daycare students, thirty-six months to fifty-nine months. July twelve, nine o'clock. July seventeen, sa uh, ito po ay, yung A one Child po pala ay sa pakikipagtulungan syempre, sorry po, ng ating mga, ng ating pong D S W D at saka ng ating mga daycare workers. Then sa July seventeen, Wednesday, dito rin po sa Pamana Hall, Essay Writing Contest para po sa ating grade five students from public schools. Drawing Contest, July eighteen, para sa ating grade six students, uh, from public schools. Nutrition Quiz Contest para sa ating grade four students from public schools. Yun pong tatlong uh, contest ngayon sa pakikipagtulungan po ng ating DepEd San Pablo. And on July twenty-four, magkakaroon po ulit tayo ng Medical Dental Mission para po sa ating underweight and severely underweight preschool children enrolled in the Supplementary Feeding Program. Kasama din po ang mga preg- uh, at-risk, pregnant and lactating women at saka po yung mga bagong benepisyaryo po ng ating S D G ng Barangay Kalihan. Ito po ay sa July twenty-four, Wednesday, dito rin po sa Pamana Hall. And on July twenty-nine, Monday, uh, muli po kaming magkakaroon ng ating Backyard Gardening Contest. Meron pong pitong barangay na magre-represent ulit sa pitong distrito na ang uh, target participants po namin dito ay families of underweight and severely underweight preschool children and indigent families at different barangays. And on July thirty, Uh, yun pong taon na nating B N S Cooking Contest, dito po gaganapin ulit Tuesday, uh, nine o'clock. And on July thirty-one, ang ating pong closing and awarding ceremony. Uh, lahat po ng nanalo ay dito po namin i-award sa Pamana Hall ang kanilang mga papremyo. So yun lang po at maraming salamat. Uh, ang activities po ay makikita ninyo, ipopost po namin mamaya sa Nutri San Pablo page. Magandang umaga po at maraming salamat.
Ayan. Maraming salamat. Palakpakan naman natin ang tanggapan ng City Population Office. Ayan, at ang uh, kanilang mga kasamahan, partners, mga non-government organizations na katuwang sa kanilang programa for this month, uh, Nutrition Month celebration. Bago tayo magpatuloy, aming binabati ang lahat ng nagtapos ng Masters sa P L S P na mga kawani ng ating pong lokal na pamahalaan. Ang nakapagkamit ng pinakamataas na karangalan na may pinakamataas na marka o kaya ay Latin Honor ay mula sa tanggapan ng B P L O, si Ginoong Leo Amante. At siyempre, sa aming tanggapan, tatlo ang nagtapos ng Masters. Ang isa po ay may karangalang Meritissimus. Walang iba kundi si Era Diaz, ang aming pong J O. Master's degree na po yan. Oh, baka ngayon, iwanan mo na kami kasi master ka na. J O pa lang po kasi yan. Baka maghanap ng ibang trabaho. <laughs> Huwag naman sana. Yan. At ngayong araw din ito, binabati namin ang napakaganda nating konsehala. Napakasipag. Palakpakan natin, Konsehala Carmela Acevedo. At sa ibang mga tanggapan, uh, sa mga non-government organizations na narito, social civic organizations, maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aming pagtataas ng watawat sa araw na ito. At ang buong, uh, ang lahat ng mga pinuno ng bawat tanggapan sa ating lokal na pamahalaan, ganon din ang mga kawani ng ating pamahalaang lokal, ang ating pong minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sanggunian, at ang ating pong punong administrador, Kuya Larry Amante, ay buong kababaang loob at uh, na nakikisimpatiya sa pagpanaw ni Ginang Eva Arago. Uh, sana po siya ay uh, ngayon ay kapiling na ng ating Amang Maykapal. Atin pong ibigay ang ating pong huling panalangin sa kanya. Kanton, sa kaunting katahimikan lang po at tayo po ay manalangin para sa kanyang pagpanaw. Sa lungsod ng San Pablo, ang paulit-ulit na tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, kasama ang ating punong administrador Larry Amante, sa lungsod ng San Pablo, serbisyong may ngiti! At dito sa ating lungsod,